Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga, ang aking mga koleksyon at isa tayong kolektor. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin at hingi ng pabor sa inyo. Baka pwede naman pakipindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update naman po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera ho natin. Year 1993. Ayan. Makikita nyo naman po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan, nakaharap po sa kanang bahagi. At ang kanyang pangalan po malapit sa kanyang baba. Siya po ang ating dakilang bayani na si po Jose Rizal. In the year 1993, made mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod naman po, makikita nyo ang isang imahe ng 1 peso and then kalabaw. Ayan. Ang scientific name po niyan ay Anoa mindorensis. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, 1946 up to date po, type standard circulation coins. Years 1991 hanggang 1994, 4 na taon lamang po ito. Value 1 peso po. Nakapaloob po ito sa ating small type. Ito po ay small type. Ayan po. Kasi may large type po ito. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito is stainless steel. May bigat lamang itong 4 grams. May haba pong 21.6 mm. May kapal po naman itong 1.7 mm. Hugis po bilog. Orientation niya, may coin alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998. Number N-4167. Reference number KM-243-2. Ito pong year 1993, ito po ay 27%. Wala pa pong maipakita ang ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa rito. Pero may price na po ito doon sa ating numista.com. Yung kanyang fine 22, very fine 25, extra fine 25, almost uncirculated 32, uncirculated nito ay nagkakahalaga po ng 49 pesos. Dako naman tayo sa kanyang price. Doon sa ating ebay.com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng $3. Nasundan po ito ng 390 pesos. Dako tayo sa Carousell PH naman po. Sa Carousell PH, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng 250 pesos. Nasundan ito ng 150 pesos. Yung pinakamaliit po ay 90 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahagi sa ganda. So hanggang dito na lamang po. God bless po sa lahat and take care.